14344 legit dabarkads po ako. At kung ikaw, tama, kung ikaw ay legit dabarkads, alam mo na kung saan ka tututok mga kachismax. Dito lang po sa channel ng Gabalfin TV. Mga kachismax, ang ganda ng pag-uusapan natin. GMA 7, wala ba talagang nararamdaman na konting awa sa Tito Vic and Joey? What? Actually, pinanood ko yung mga video ng TVJ, talagang sila yung ano eh, sila yung parang puso ng GMA 7, di ba? Sila yung nagpataas ng rating ng GMA 7, lalo na sa noontime. Tapos binaliwala lang nila. What? Binaliwala nila kasi may edad na ang TVJ. Kala nila wala nang pupunta ng TVJ. Ang kala nila wala nang kwenta, di ba? Pero bago natin simulan to, bakit hindi muna po kayo mag-like at mag-subscribe po sa channel ko? At kalabitin na rin po ang notification bell mga dabarkads. Po lagi po kayo updated sa lahat ng ginagawa kong mga video mga kachismax. Tara, silipin natin at pag-usapan natin mga kachismax. Let's go! Alam nyo mga kachismax, napagtanto ko lang na talaga naman palang wala kakwenta-kwenta tong GMA 7. Talaga wala. Kasi dahil matanda na yung mga TVJ, dahil matanda na sila Tito Vic and Joey, parang hinayaan nila eh, no? Parang hinayaan nila na, sige, umalis kayo, wala kaming pake. Parang gano'n, di ba? Wala kaming care sa inyo. Dahil matatanda na kayo. What? Talagang mali yung ginawa nila na yon mga kachismax, na talagang mali. Maling mali. Iniwanan mo sa ere ang Tito Vic and Joey. Ngayon namamayagpag sila sa TV5. Baka next year mga kachismax, ang TV5 malapit ng ungusan ang GMA 7. Dahil itong GMA 7 ay pera-pera lang. Yung parang, o sige, palitan natin, ito sa atin. Parang ganun eh. Hindi naman lang tinawagan ang Tito Vic and Joey, okay ba kayo? Okay ba kayo, Tito Vic and Joey? Bakit ano nangyari? Walang ganun. Pero nung panahon na kinakamkam nila yung kasikatan ng Eat Bulaga, yung nakikinabang sila, wow, solid. Solid kami, TVJ. Di ba? Parang ganun. Pero ngayon, di ba? <laughs> Ito para maintindihan nyo, pakinggan natin si Master Henyo Joey De Leon.
A few days before, masaya pa siya eh. Sabi niya, uy, nag-advance kami ng 3 years ha. Cash. Cash pa nga pagkakasabi eh. Wala pa yung gulo eh. Tapos sabi ko, eh, Susan, sabi ko, yun ang inaalala ko kayo, paano gagawin niyo? Mababawi niyo ba o ano? Dahil ano na nga kami. Biglang kinat ako, sabi niya. No, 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 no. Huwag mong anuhin. Hindi naman niya sinabi yung word na pakialaman. Huwag mo niyong pansinin yung ginagawa namin. Ang tinatanong ko, kung okay kayo. Bumigay ako, kausap ko. Ba't yung ibang tao, di ba? O, ayun yung 7. Oy, 7. Kayo ba tumawag na okay ba kayo?
Wala silang ano, wala silang tawag.
<laughs> Walang ganon. Ganon talaga.
Oo.
Wala silang pake. Ang GMA 7 hindi tumawag. Buti pa ang Pure Gold. Hindi iniwan ang Tito Vic and Joey. Solid. Solid dabarkads. Ang <laughs> GMA 7 hindi solid dabarkads. Hindi ka legit. Grabe.
Pagkatapos nyong makinabang doon sa original Eat Bulaga, tas nagkagulo, hindi nyo man lang kamustahin bilang isang tao man lang, di ba, mga kachismax, na ano, okay ba kayo? Ano ba nangyari? At least, nag-care ka sa tao. Malaking pakinabang nyo sa Tito Vic and Joey. Hindi nga kilala ang GMA 7 nung araw eh. ABS-CBN talaga eh. Pero nung lumipat ang Eat Bulaga sa GMA 7, doon nakilala ang GMA 7. Actually, hindi nga kilala mga artista ng GMA 7 eh. Mas kilala sa ABS-CBN, nagsarado lang eh. Diba? Tapos ito pa, pakinggan nyo to. Ito yung kay Joey de Leon, nung umiyak siya, na sobrang naawa ako dito. Kaya ako nag-vlog ulit eh, dahil dito eh, gusto kong iparating sa maraming tao na may pakinabang po ang Tito Vic and Joey. Hindi po sila basta itatapon na lang. Yan, ito ang itingin nila, basura na to. Basura sila. Pero ang dami pumulot, di ba? Ngayon, ginto. Ngayon, ang TV5, sobra ang pakinabang sa Tito Vic and Joey. Nakikilala po ang TV5 dahil sa Eat ng original Eat Bulaga. Panoorin po natin itong ginawa nila kay Joey de Leon. Panoorin po natin.
So, hindi ko alam kung gusto ko ikwento, pero umiyak ako nung second day.
Mhm.
Dahil,
<coughs>
sorry. Natututo. Kasi tumawag, nag-text sa akin si Susan ko.
Susan ko.
Si Susan ko, kilala niyo yung taga Pure Gold.
Yes po.
Iyakin talaga ako eh. <laughs> Dahil, nag-text sa akin, sabi niya, "Are you okay?" Sabi, ang gulo eh. Tinawagan ko, sabi, mayabang ako, "Okay, we're okay." Tapos binanggit ko na, kayo, okay ba kayo? Ako naman bumaligtad kasi nabalitaan ko, parang nag-advance na sila ng malaking subscription ba tawag o ano, hindi ako marunong sa mga sales eh. Actually, malaking 3 years, 3 years ata in advance na nila sa show namin. Biglang kinat ako, sabi niya, nagalit eh, sabi ko gano'n. "No, hindi importante sa amin yun. Hindi importante sa amin yun. Bahala kami sa ginagawa namin. Ang gusto namin malaman kung okay kayo."
Diyos ko Lord. <clears throat>
Umiyak na ako. No?
Alam nyo mga kachismax, mga legit dabarkads, naawa ako talaga dito talaga kay Joey de Leon.
Hindi ko alam.
Lolo na to eh. Umiiyak sa ginawa nyo. Grabe.
Wala akong masabi talaga. GMA 7, hindi nyo man lang sinuporta ng Tito Vic and Joey. Nasa huli talaga pagsisisi, no? Kala nyo wala nang kwenta. What? Ngayon, pinapakinabangan ng TV5. Sila ngayon ang magna number 1. TV5, taga nyo sa bato. Iba talaga ang Tito Vic and Joey. Pero bago natin tapusin to, mga kachismak, mga ka-legit dabarkads. <coughs> Excuse me po. Pakisuportahan naman po ang nag-iisa kong mother sa YouTube. Mother Mercy Lim! Shoutout sa'yo. Sana po nasa mabuti po kayo kalagayan at talaga naman pong lagi po nakasuporta ang inyong Kuya Lods. Maraming maraming po salamat. Let's go!